Nagkabit ako ng battery kanina mga paps sa kotse eh, no? Ang ganda ng kotse ni sir, ang gara, ang forma. Ang binili nga pala ni sir na battery, two S M na Yokohama Premium, sixteen months warranty. Yung lumang battery ni sir, galing yun sa Fortuner, kumbaga dito nilipat. Ayan o, special type battery mga paps. Mas mahal po yung special type battery na yan compare sa regular size na two S M, three S M. Tapos kanina mga paps, bago siya bumili ng battery, pina-check na rin niya sa akin yung lumang battery na yon. So gamit yung battery analyzer natin, pinakita ko kay sir na sira na talaga yung battery. Tapos baka daw grounded yung sasakyan niya, eh pwede ko daw bang i-check kasi daw baka malobat din yung battery kasi madalang daw po itong gamitin.
Nache-check ba kung may grounded?
Opo, teka lang po. Patay, patayin niyo muna sir sa susi.
Nakapatay.
Masara na yung mga pintuan. Wala naman sir.
Ah?
Ala.
Wala?
Wala namang grounded. Kasi pag may grounded yan, iilaw to. Kumbaga may positive na nakadikit. Ito kasi negative to, di ba negative to?
Oo.
Tapos ito negative din to eh. May ilaw kasi to kapag ka may grounded.
Diyan lang natin trace. Pag naka-start kahit di mo na i-trace, wala yan, ibig sabihin.
Wala, kahit parada mo yan ng matagal, kahit dalawang buwan, tatlong buwan, di malolobat yan. Basta sir, wala kang naiwang nakabukas. Disclaimer lang mga paps, sa mga bagong sasakyan, hindi pwede paraan na yan kasi iilaw pa rin yung test light na yan. Applicable lang siya sa mga old model. Magandang gamitin mga paps yung test light na ito sa mga old model na sasakyan, sa mga jeep, gaya ng kotse ni sir na to, tsaka sa mga truck. Pero kapag ka mga latest model na sasakyan yung check nyo ng test light, umiilaw po talaga yung test light na yan. Mahinang ilaw lang naman. So iisipin nyo grounded yung sasakyan. Hindi siya grounded mga paps, normal yun sa mga bagong sasakyan ngayon. Meron kasing tinatawag na parasitic draw. Search nyo na lang po sa Google para mas maintindihan nyo. Kapag ka latest model na sasakyan, kailangan nyong gamitan ng multimeter tester para malaman nyo kung grounded ba o hindi yung sasakyan. So yun lang guys, sana nakatulong.